Hello mga kababayan. So guys, ang sabi ng lawyer ni Quiboloy na si Attorney Torreon, ang gusto daw labanan ni Quiboloy pag siya ay naging senador ay yung graft and corruption, no? Particularly sa ombudsman. So, kumbaga matitingnan daw nila kung saan napunta yung pera, sa proyekto ba, tama ba yung ano, ah, pagkakagastos ng pera. Sa totoo lang, itong si Quiboloy, parang ano no, nakakaloko. Akala niya maloloko niya tayo. Eh samantalang yung kanyang mga ano, ah, miyembro. Kung merong dapat dito na ah, akusahan na ng graft, no? Si Quiboloy yun. Kasi guys, yung mga tao niya, pinamamalimos niya, di ba? May pinapadala pa siya sa ibang bansa para magsolicit para sa kanya. Tapos yung mga nasolicit nito, di ba? Sa kanya lang lahat napupunta. Pinagtinda pa niya ng mga kutsinta. So, ito forced labor to, di ba? Sa panguuto na siya yung anak ng Diyos, di ba? Na kumbaga man, eh, mapupunta, mapupunta ang mga to sa langit kung sakaling maglilingkod sa kanya. Guys, huwag niyong kalimutan na si, Ki-, si Quiboloy, eh, talagang dapat yan maakusahan ng graft kung tutuusin ng mga ano niya, eh, ah, mga miyembro niya. Eh. Alam niyo bakit? Biruin niyo yung mga kinikita ng mga miyembro niya na mga O F W, halimbawa sa Hong Kong, mga D H, halos nga daw ano, wala nang maipadala sa kanilang pamilya. Kasi mayat maya meron silang mga offering na iba-iba ang tawag. So kumbaga man guys, ah, yung pinaghirapan nila, imbis na sa kanila mapakinabangan nila, maipadala nila sa mga pamilya nila, hindi, inuobliga sila ni Quiboloy na kay Quiboloy ipadala. So, hinututan ni Quiboloy yung kanyang mga miyembro. So, paano niya masasabi na siya ang ano, ah, kumbaga man eh, questionin niya kung meron bang korupsyon, no, sa gobyerno. Eh, siya nga yung mga pinaghirapan ng miyembro niya, yung mga pinagpawisan. Ano, siya lang lahat ang nakinabang, pinapadala sa kanya. Biruin nyo, nagbuhay hari itong Quiboloy na to. Kundi ba naman itong gagong Quiboloy na to, ah, pinakilala ano siya, yung appointed son of God. Samantalang malademonyo naman, di ba? Kasi maraming patunay na yung mga ano, mga bata, as young as two years old. Biruin nyo, ah, ang gusto niya, eh, kumbaga man, iaalay na ng mga magulang sa kanya. Tapos papalakihin niya, eventually, aano rin niya, gagalawin rin niya.
So, kumbaga man, eto corruption din to eh. Alam nyo, ang guys, ang corruption, hindi lang yan sa pera. Meron din sa utak, kinokorrupt mo yung kaisipan. Parang si Sara Duterte, di ba? Ah, yung ano, namimigay siya ng twenty-five thousand. Ah, bukod sa may kaakibat na ano, corruption na pera dahil ah, inaambunan niya ang mga miyembro niya o ang mga tauhan niya para lahat everybody happy, walang kakanta kasi nga ah, sila rin man eh ano, naulingan o may kasalanan din dahil nakinabang din sila, di ba? Napartihan din. Ah, kinokorrupt din halimbawa ni Sara yung kanilang ano kaisipan na ano, dati silang matino. Dati silang matinong empleyado, pero dahil nga sa suhol ni Sara, so kumbaga man napipilitan din sila dahil kailangan din nila yung pera. Kumbaga man, ay yung dignidad nila bilang tapat na mag- manlilingkod sa gobyerno, eh ano, uh, winasak na o nakorap na, nabahiran na ng dungis ni Sara Duterte. Ganon din tong si Quiboloy. So, kumbaga man, uh, dapat din tong ano yung corruption ng kaisipan. May mga groomer si Quiboloy na kinokorap yung isip ng mga bibiktimahin niya, na kunyari yung kanyang paggalaw sa katawan nila, panre-rape niya, no, nang walang dahas, eh alay sa kanya dahil siya ay anak ng Diyos. So guys, kumbaga man, itong sinasabi ni Attorney Torreon, no, na pupukosan ni Quiboloy yung graft and corruption, aba eh parang ano, nanloloko tong si Quiboloy dahil unang-una nga, siya yung dapat uh, ano, ma makasuhan tungkol dito sa ano, graft na to, doon sa mga kinikita ng kanyang mga miyembro, mga sinulisit sa kanya napunta, at sa corruption din ng kaisipan ng mga ano, uh, munting mga bata, di ba? Uh, may mga groomer siya, tapos ikukorrupt niya yung kaisipan. So guys, dito pa lang, uh, ano na, uh, red flag na talaga si Quiboloy. So, yun lang ang sinasabi ko sa inyo guys, no? Walang karapatan si Quiboloy na para magsabi na ang popokosan niya ay graft and corruption sa gobyerno sakaling maging senador siya, na sa tingin ko malabong mangyari. Kasi hindi naman tanga mga botante, no, na basta lang kakalimutan na si Quiboloy, no, ay isang ano, uh, uh, kumbaga man eh, uh, nangre-rape ng mga minor de edad, no? Sabi ko nga walang dahas. Kasi meron siya mga groomers. Yung iko-corrupt nga, uh, kumbaga malulutuin mo na yung utak, na yung gagawin paggalaw ni Quiboloy o pan-rape ni Quiboloy ay ano, allies dahil siya ay anak ng Diyos.
Di ba? So, ayun lang sinasabi ko guys, no? Ah, hindi naman bobo mga botante para iboto pa tong si Quiboloy na nananaginip ng gising, no? Kasi wala namang mawawala kay Quiboloy eh. Alam naman niya talagang talo siya eh. Nagbabaka sakali lang siya kung makakapang-uto siya ng mga botante. Pero, kumbaga man, ang sinasabi niya, total, wala namang mawawala sa akin. Eh, paano kung makasilat ako? Paano kung makapasok ako? So, ayun lang guys, no? Maging matalino sa pagboto. At i-flush sa inodoro itong si Quiboloy. So, dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!